Guys, so maganda na.
Hmm, yan, maganda na. Oh.
Uh-huh.
Kila Jemar na kwarto to.
Uh-huh.
Oh.
Hmm. Yan, nag nagpintura na.
Ako sa kabila.
Mabilis. Ang pangalan mo, boss?
Boss Jason.
Boss Jason. Ayan, positive. May design to, guys. Si Kuya ng
Yung kulay na mamaya, light gray. Gloss.
pintura.
Light gray.
Light gray. Yan, gloss. Dito yan sa kwarto namin, guys. Yan. First coating.
Ganda ng kulay mo talaga.
<laughs> Ayan, ang ganda ng kulay, guys.
Ay, ako, makakabuo pa kayo dyan. <laughs>
Ayan. Pintura dito sa bahay. Yan, guys, ang kulay niya, guys. Hindi siya puti. Hindi siya mas gray siya, guys, gray. Yan. Marami palang sapaw pa ganito, guys. Akala ko para lang ano eh. Para lang nagpintura ng bato. Yung pala, kikinisin muna. Eh, hindi pa nakinis, guys. Ayan. Ayan. Ayan, oh, para matibay. Ayan, bago, bago yan pinturahan, guys, ay kinisin muna. Ayan, tulad, oh. Yan. Nakinis na siya, guys, makinis. Yan, ito yung mga dumi niya, guys. So, yan, nangalaglag na, guys. Ayan. Bag bago pinturahan ng puti. Mabusisi din pala. Yan, tapos na pong nalagyan ng epoxy yan, guys. Ayan po. Ito ang unang, Tagalogin lang natin, guys, hindi tayo sanay sa English. Unang pahid.
Ano yan?
Unang ito.
Second coating na to?
Unang pintura yan, guys, sa kulay na yan. Oh. Ganun lang pala kabilis yan, guys. Parang gusto ko rin maganyan.
O, try mo tayo.
<laughs> Sige lang. Sige lang, boss.
Puro dapat mo
Ayan. Ang ganda ng kulay, guys.
Yan, so update ko na lang kayo mamaya guys. Agad guys. <laughs> Kasi lalagyan pa ng design sa sa taas.
Tapos dito may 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 tignan dito.
Ayan, maga.
May baseboard na to. Ano lang, mag-uusap ka na konti.
Ayan guys. Ayan na guys, oh.
Mm.
Dapat Jomer.
Oh.
Kaya magkano yun eh.
Naunang napinturahan yung kwarto ni Boss John Mark guys.
Kapag makausap ng dalawa na yun eh.
Wala ko usutan yun eh.
Oo. Buti nga ngayon medyo ano-ano sila ngayon, hindi na kasama lagi.
Ayan.
Ay, hindi na. Eh, ano na eh.
Oo. Busy na lagi eh.
Eh, may pagbabago sa buhay ko.
Ang ganda na guys, oh.
Eh, konti ko, tayo magkasama yung dalawa na yun eh.
Ano?
Matatandaan mo mga dumi ba?
Oh, update ko na lang kayo mamaya guys. Guys.
Kay mami at tatawag.
Napahira na dito banda guys.
Ano kulang dito eh.
Ng first pintura
Kita agad yung dumi. Mm.
ng kulay gray. Ayan, oh. Lapit na.
Buti wala kumuha nito.
Sige, tayo bibili dito.
Walang kumuha ng pinto dati.
Ayan, oh.
Dito?
Hindi, hindi sinagad guys.
Meron, kaya lang hindi ako umaano. Kung saan ako nagsabi ko lang ko, okay lang.
May design pala.
Ba't kasi ako nakipag-usap, siya lang ang kausap ko.
Ayan. Diba? Ang ganda.
Ha? Hindi, kaya ano.
Final guys.
Finishing.
Yan.
Buti na.
Pangalawang ano, pangalawang kumbaga ano, pangalawang blush on. <laughs> Yan, pangalawa na yan guys. Uh,
Bali limang coating pala yan.
ayan.
Limang coating.
Yan. Kailangan palang doblehin. Ayan guys, oh. Oh. Ang ganda tingnan guys. Yan. Pangalawang sapaw na yan guys. Oh, di ba maganda guys? Oh, baka gusto niyo magpa-pintura. P M S K. <laughs> Ayan. Di ba ang ganda? Oh. Ganito pala kaganda.
Yung pampalata na entertainment naman ano.
Oh.
Sa'yo?
Oh.
Anong sa'yo? Lang? Si ano,
Oh, di ba guys? Ang ganda na ng kulay. Kulay gray.
lang.
Mabilis lang pagpintura guys. Ang pag ano ang ano pagliha ang mahirap. No, pag ano no, pagkinis ng <laughs> pipinturahan. Oh, di ba? Ang ganda na oh.
Baka ma-question sila kung bakit hindi ko rin nilagyan.
Ayan.
Sabi mo may design ka kasi.
Ah, ah. May design yan guys sa taas. Kaya hindi tinudo. Sinagad. Ayan. Ah, mahirap din mag-control niyan eh, no? Kasi baka madiretso. Ayan siya guys. Maganda guys, maganda tingnan. Maulan ang panahon ngayon guys. <laughs> Sama natin yung ulan. Ayan guys, oh.
Gulo ng kulay ng kwarto nila. Ginawa ng bata.
Ayan, oh. Ayan, maganda talaga pag ano, mapatungan. Ayan. Sanay na sanay sila guys. Akala ko nga magtulo-tulo yan eh. Ayan. Ganda. Ganun lang kabilis guys. Gumawa si boss ng borderline. Ayan o. Oh. Ayan, para sa design. Ayan siya guys. Para, para pantay. Guys, kailangan palang kantuan sa muna sa taas para hindi lumagpas. Yun.
Pagdating dito, yan. Para mawala konti, huwag mo nang lahatin, konti lang.
Ah. Ah, ganyan pala yan.
Tapos dito ganun din.
Ah, ganyan pala yan guys. Oh. Mukhang matapang yung nasa taas na pintura, no boss, no?
Ah.
Yan. Yan na yung kulay sa taas. Ganyan pala yan guys.
Ang galing. Ah, sa taas.
Ayan, hugasan mo muna. Hugasan mo muna to.
O, kailangan palang gaganon muna.
Dapat unahin mo muna yung mahirap bago yung madali.
O, unahin mo na yung mahirap. Hmm.
Tapos, ito, nagpapasada.
Ah.
Oh, ito naman.
<laughs> Guys, konting-konti na lang guys. Matatapos na guys. Ayan. Oh. Ayan, nandun na si boss. Dito na lang guys. Tapos, oh, di ba? Ayan na yung tape.
Oo. Ano na namin yung tape.
Ayan oh. Anong, anong, anong patong?
Yan ako!
Ah, ang ganda oh. Ayun.
Wow!
Positive.
Uy, matanggal!
Ang galera. Ang galera.
Oh.
Basta
Mm.
Yan, dyan sa kabila.
Yung mga puti dyan guys, kulayan pa yan.
Yan, yan, relax, relax. Yung mga...
Guys, oh, ang ganda.
Yan, something like that, diba?
Ang galing. Oh, ang ganda ng garter eh, oh.
Kasi walang sakit.
Ayan na siya ang design guys.
Yan,
Positive.
yeah.
<laughs> Positive mga kayaws.
Ayos! Ano ka matulog ngayon, ha?
Ayan.
<laughs>
Ang ganda guys ng ano, pag uh, ano, design. Simple lang, pero bongga.
Ano, pero diretso yan, ha?
Ah.
Yan yung, yun ang border sa taas. Sa halip na ano, kornesa, yan yun.
Ayan yung border. Border sa taas, yan pala yung tawag doon.
Ay, di na. Hindi. Ano lang
Ayan, ang ganda guys. Oh, oh. Yung mga na ano na yan guys, retouch na, na lang yan. Kumbaga sa make-up, may make-upan pa ulit. Ayan.
I-retouch.
Ang result, oh, mikos mikos. Ayan na po yung resulta niya guys. Na-retouch na yung sa kabila. Dito na lang.
Water base lang to eh.
Ah.
Pag mga ganito, pwedeng tubig lang. Pero yung mga mga dry, mga dry, yung quick dry yun, yan yung pantanggal.
Ah.
Kasi mahirap talaga tanggalin yun eh.
Ayun. Yung pala yung pangtanggal ng na-dry guys. Kumbaga sa matanda. Wala na. Kailangan ito, lagyan ng parang pampakintab. Yon. Nakuha ni kuya. Ayan o. Oh. Kasama linis ng bintana yan guys. Oh. Maganda yung package nila guys. Complete.
Uh, kasama na yung ano linis ng bintana. Ayan yung ating bintana guys. Ayan.
Si Dodo, si Kuya Jun.
Ayan guys, oh.
Dito ko si Kuya Jun.
Tapos na. Ayan. Tapos na ang pintura dito sa taas.
Kita ba? Ano ba?
Ayan ang ating.
Ano, amo to sabi
Ayan, ito naman yung pinto na ginawa ni Kuya guys. O, gumanda ang kulay.
Pag.
Ayan po. Tapos na po dito. Ayan. At saka dito guys, oh. Yan, lilinisin pa nila yan guys, yung mga bintana na yan. Ayan. Ayan. Oh. Tsaka dito guys, tapos na rin sa kwarto ni Manuel. Tapos ng pintura. Yan. So, kasama na pala dyan guys yung paglilinis nila guys. Ayan. Ayan po ang ating update sa bahay. Ayan, pintura sa kwarto. Ayan, ito naman yung ginawa ni Kuyang Pinto. Nakabit na. Ayan, konting kimbot na lang guys. Matatapos na rin. Ayan. So, thank you for watching guys. God bless you all. And don't forget, please subscribe to my YouTube channel, Elyn Yaws. At huwag kalimutan, i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Bye!